Hello guys. Guys, tikman nyo to. Napakasarap. Yung oatmeal, nilagyan ko ng 3-in-1 coffee. Pero yung pagkanaw, kinanaw ko muna sa mainit na tubig na konti yung coffee. And then, nung nakanaw ko na, nilagay ko na sa oatmeal. Ayan. Tapos, nilagyan ko ng cold water. Ayan ang kinalabasan. Nilagyan ko rin ng maraming mangga. Ayan o, maraming mangga. Kaya, try nyo na to guys. Napakasarap. Diyos ko po, Rode. Hindi nyo makakalimutan ang lasa nito. Yan lang ang katapat niya. 3-in-1 oatmeal and then mangga. Yeah. Let's go. Let's eat, guys. Don't forget to like and share the video. Budsky Fatzky po. Bye-bye. Ayan o. Coffee, oatmeal, and mango. Yummy!